Alam niyo ba, ang kwento niya sa akin, sabi niya, sinasaktan daw siya nung alaga ko, yung naalala niyo yung video ko dati na nandun ako sa kanila, yung nagbubuntis pa lang siya. Sinasaktan daw siya. Sabi ko, hindi naman nananakit yun. Okay siguro kung magdabog. Okay siguro kung magdabog. Okay lang yung magdabog kung hindi ka naman pinakialaman, hindi ka naman sinasaktan. Hayaan mo silang magdabog. Sabi, hi guys, it's me, MJ OFW. Dalawang beses nagpalit ng katulong yung anak ng amo ko. Gustong-gusto yun ng amo kong lalaki. Kasi tapos kinumpara pa nga ako ng amo kong lalaki sa kanya na bakit daw yung katulong nga ng anak niya ay nakangiti, samantalang ako daw ay nakasimangot. Ako, matagal na akong ganito ang mukha ko. <laughs> Pero sumusunod ako sa kanila. Matagal na akong ganito. Tumagal ako sa kanila ng 15 years. Tumagal ako sa kanila. Tapos ngayon pa ba sila magrereklamo? Upo ako sa lapag. <laughs> Sabi ko sa kanya, di umiiyak siya sa akin, nagbo-voice out siya sa akin na gano'n. Sinasaktan daw siya. Sabi ko, asan ang ano mo? Paano ka sinaktan? Tapos yung parang sinipa daw siya. Hindi ko alam ha, kasi wala ako doon sa pangyayari. Basta yung kwento niya lang na gano'n, tapos umiiyak siya. Umiiyak siya, sabi ko, wag ka umiyak, baka mamaya marinig ka. Tapos nanghingi siya sa akin ng payo kung anong gagawin ko. Sabi ko sa kanya, sabi niya kung isusumbong daw ba niya sa nanay niya. Sabi ko, kung isusumbong mo yan sa nanay niya, anak niya yan. Anak niya yan. Sa tingin mo, sino ba ang kakampihan niya? Ikaw yung anak niya. Sabi ko, katulong lang tayo, ikaw, ilang buwan ka pa lang, 5 buwan ka pa lang dito. Sa tingin mo, sino ang mas kilala ng nanay niya, anak o ikaw? Yun ang sabi ko sa kanya. Tapos sabi ko, ikaw rin, nasa sayo yan kasi mabait naman yung amo ko. Baka pagsabihan siya, di ano na, sinabi niya ng ganun, sinasaktan. Alam niyo, galit yung amo ko kasi anong kasinungalingan ang sinasabi at saka ang nirereklamo no. Doon sa mga bagong mag-OFW. Hindi ko naman sinabi na nagsisinungaling siya. Hindi ko naman sinabing hindi totoo yung sinasabi niya kasi wala ako doon sa pangyayari na yon. Ang yun, kwento lang niya sa akin. Tapos, siyempre, ako, ang opinion ko, nakasama ko na yung amo niya na yun but nag-aaral pa lang yun, nakasama ko na yan. Lagi ko talagang inaaway yun. <laughs> Ako ang nangaaway nun kasi mahina nga yung loob niya. Tumatakbo yun sa nanay niya para umiyak, tapos magsusumbong, tapos papagalitan ng nanay. Instead na ako pagagalitan ng nanay, siya ang pinapagalitan ng nanay niya. Ganon. <laughs> Ganon. Kaya hindi ako makapaniwala na ganon nangyari. Siyempre, nagagalit yung nanay niya, bakit ginagawan mo ang kwento ng anak ko? Kasi ikaw ba naman, anak mo yan. Ikaw, stranger ka lang, 5 buwan ka pa lang na nakakasama nila, tapos iyon ang sasabihin mo sa anak niya, di ba? Siyempre magagalit ka. Ngayon, hindi siya kumain. 3 beses na siya inayawan ng ano niya eh, ng Ng ano niya, ng employer niya. Tapos ngayon sabi ko sa kanya, ang payo ko sa kanya, sabi ko, hindi ka ba makakatagal ng 2 taon? Tapos sabi niya, isang taon lang daw ang ano niya, ang pinirmahan niya. Sabi ko, bakit isang taon? Sabi niya, ginagawa daw siyang tanga ng mga amo ko. Trabaho ang pinunta natin, guys. Trabaho ang pinunta natin. Kahit magdabog pa yan sila, magbasag pa yan sila ng gamit, kung hindi ka naman apektado, kung hindi naman gamit mo, sumisweldo ka naman, nakakatulog ka, nakakakain ka sa oras, ano naman ngayon, o diba? Basta gawin mo lang yung trabaho mo ng maayos. Huwag mo sisiraan yung anak niya sa nanay niya, <laughs> o diba? Ganun ang ginawa niya. Kung ano-ano sinasabi niya sa anak niya, eh di nagalit yung nanay niya. Bakit ka gagawa ng issue sa anak mo doon sa anak niya, diba? Kaya yun lang ang ano ko, na-share ko na pag halimbawang ganun ang nangyari sa inyo, wag na wag kayong magsusumbong doon sa nanay na sisiraan mo yung anak niya. Kesyo ganun ang ginagawa kung hindi naman nakaapekto sa'yo. Kung totoo ngang sinasaktan ka ng anak niya, gumawa ka ng ano, ng ebidensya. Kailangan may ebidensya ka, hindi yung salita lang. Hindi yung salita lang para naman may panghahawakan ka. Ganun lang ang dapat ang gawin natin. Maging wais tayo para hindi mapahamak. Ngayon, alam nyo, alam ko, pag-iinitan na siya at hindi na siya pagkakatiwalaan kasi nga, alam na na nagsisinungaling siya, gumagawa-gawa siya ng kwento. O, huwag niyong sisiraan yung anak niya dun sa nanay niya. Kasi ako ha, 15 years na ako dito. Maraming ginagawang kalokohan yung mga anak niya. Maraming ano, pinababayaan ko. Andyan yung nag-adik-adik. <laughs> Marami ang ginagawa na ano, kung hindi naman ako tanungin ng nanay niya, hindi ko yan sila isusumbong. Kung hindi naman ako tatanungin ng tatay niya, hindi ko yan sila isusumbong. Kilala na nila ako, kaya nagagawa nila, halimbawa yung paninigarilyo, kasi nga bawal pa sa alaga ko yung manigarilyo. Pero sabi ko, okay lang sa akin, pero once na tinanong ako ng nanay mo, hindi kita pagtatakpan. Yun ang sabi ko sa kanya kasi kilala nila ako. Kilala nila ako na alam nila na hindi ako madaldal once na hindi ako tinatanong. Gawin natin trabaho natin. Ako, alam nila na kahit na makipagkwentuhan ako sa ibang katulong, sa mga ano, alam nila na hindi, yung mga problema ay hindi ko nilalabas. Kung nilalabas ko man, <laughs> doon sa kaklose ko talaga, pero hindi nila kilala. Oh. Okay guys, ako'y nagliligpit. <laughs> Nag-vlog lang ako kasi wala yung amo ko. <laughs> Tapos umalis sila. So, kung nagustuhan nyo ang vlogs ko, just like, subscribe my channel, MJ OFW. Until my next vlog, okay? Bye! Akush! Bye guys!